Good day, mga kabikami. Very short video lang tayo ngayon. Tag-ulan na naman kasi, kaya mahalaga na alaga sa langis ang ating mga kadena para magtagal ang buhay nito. Kung mapapansin mo, medyo malapot ang inilalagay kong langis ngayon. Hindi ito ang usual na ginagamit ko dati, na medyo malabnaw. Kailangan kasi mas malapot ang chain oil sa kadena kapag panahon ng tag-ulan. Kapag regular chain oil lang kasi ang gamit mo during rainy season, kapag ang kadena ay tuloy-tuloy na nabasa o natatalsikan ng tubig ulan, mabilis itong nawawash off dahil nga malabnaw. Kaya ang effect, mas mabilis itong kakalawangin at mas mabilis ding malaspag. Subalit ang mas malapot na chain oil, kapag natalsikan ng tubig ulan, hindi ito basta-basta naalis. Huwag mo lang itong gagamitin kapag tag-araw o dry season dahil magnet ito ng alikabok. Pero dahil nga tag-ulan at basa ang paligid, hindi masyadong maalikabok. Hindi po ito mamahaling wet lube, kundi ito ay Yamalube gear oil na isinalin ko lang sa lalagyan ng Zefal. Mabibili nyo ito sa kahit saang motorcycle shop, online man o offline, at a very affordable price. Nga pala, mas marami pang mas malapot na motorcycle gear oil dito. Huwag mahiya magtanong sa mga motorcycle shop kung alin na mas mataas ang viscosity. So yun lang, ride safe.